Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ikatlo na nga daw po sa pinakamalakas na kupunan sa Western Conference ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang trade ni Christian Wood ngayong off-season. Matapos nga mga katrops, na makuha ng Dallas Mavericks si Klay Thompson ngayong off-season ay marami na nga ang mga umaasa ngayon na mga fans at analyst na magiging isa na silang legit na championship contender. Sa katunayan, based nga sa inilabas na prediction ng ESPN, inaasahan nga daw po na magkakaroon sila ng record next season na 52 wins at 30 losses bilang ikatlong seed sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga niyan ay hindi pa rin nga dapat magpakampante ang Dallas sa kanilang mga laro since napakahigpit nga ng kompetisyon sa West sa dami ng mga malalakas na contender dito. Maging ang kanilang pinakabagong player nga po na si Klay Thompson ang nagsabi sa kanilang kupunan na kailangan rin naman nga daw po ng iba nilang mga players na mag-step up. Hindi rin naman nga sila dapat umasa sa scoring ng kanilang dalawang superstar na sina Luka Doncic at Kyrie Irving gayong kapag ginawa nga nila iyan ay maaga na naman nga silang malalaglag sa playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang-balitang trade ni Christian Wood ngayong off-season. Ikinumpirma na nga mga katrops, ng mga nagdaang araw na isa nga si Nikola Vucevic sa mga target na makuha ng Lakers ngayong off-season. Sa katunayan, meron na nga silang trade package na ipang-offer sa Chicago Bulls na kinabibilangan nina D'Angelo Russell at Christian Wood na sasakto rin naman sa salary ni Nikola Vucevic. Sa paraan ng ito ay maibabalik nila si Anthony Davis sa 4 na siyang tinutukoy ni DeMarcus Cousins noong nakaraan. Ayon nga dito, pang-MVP nga daw po ang laruan ni Anthony Davis kapag may kasama itong big man. Ngunit mga katrops, based nga sa kalalabas palang na balita ngayong araw, wala na rin naman nga daw pong balak pa ang Lakers na kunin si Vucevic since ayaw rin naman nga nila ditong isakripisyo ang isa sa kanilang mga big man na si Christian Wood na plano pa nga nilang ilagay bilang kanilang pinakabagong starting center simula next season bilang katandem ni Anthony Davis sa kanilang front court. Malaki pa rin nga ang paniniwala nila kay Wood na makakabawi at magkakaroon ito ng mas malaking impact next season matapos ang hindi maganda niyang performance last year kasunod ng pagtatamo niya ng injury.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.